Si Barbie Forteza ay nagbahagi ng kanyang mga panghihinayang tungkol sa paglalagay sa tabi ng kanyang boyfriend na si Jak Roberto. Si Barbie Forteza ay nagbahagi ng kanyang mga panghihinayang tungkol sa paglalagay sa tabi ng kanyang boyfriend na si Jak Roberto para sa kanyang love team na BarDa, kasama si David Licauco, at inamin na ang paghahanap ng oras para sa isa't isa ang pinakamalaking hamon sa kanilang relasyon ngayon. Nagbahagi ang aktres ng mga pananaw sa kanyang tunay na pag-ibig sa isang panayam na Fast Talk with Boy Abunda, noong Biyernes ikalima ng Hulyo, na nagbibigay diin sa kahusayan ni Roberto bilang pangunahing salik sa pagpapanatili ng kanilang relasyon. Malaking bagay na ang pagiging mature ni Jack sa pag-handle ng aming relasyon. Tinatanggap niya ang aking personalidad, kahit na madalas ay mayroon akong alpha side, aniya kay Abunda. Pagdating sa aming relasyon, umaasa ako kay Jack. Nang tanungin kung ano ang pinakamahirap na bahagi ng kanilang pitong taon na relasyon, aminado si Forteza, ang paglalaan ng quality time sa isa't isa. Lalo na noong nagiging abala, nararamdaman ko ang kaunting pagkukulang sa kanya dahil kailangan kong aminin, ito ay hindi bago, na kailangan kong ilagay siya sa tabi ng umangat ang barda, dagdag pa niya. Binigyang diin ni Forteza na kahit gaano pa kasakit iyon para kay Roberto, hindi niya ito sineseryoso, at buong suporta sa kanya. Siya ang laging nag-aalok ng mga selebrasyon. Siya ang tumutulong sa akin kapag may bagong endorsement o show kasama si David. Ganoon siya, aniya. Very secure siya sa kanyang sarili, pinapayagan niya ang kanyang babae na mag-shine kahit na hindi kasama siya, dagdag pa niya tungkol kay Roberto. Ipinagdiwang nina Forteza at Roberto ang kanilang ikapitong anibersaryo noong Mayo. Samantala, ang pelikula ni Forteza kasama si Licauco, That Kind of Love, ay nakatakda ng ipalabas sa mga lokal na sinehan sa ikasampu ng Hulyo.